Pumanaw ang musikero at makabayang alagad ng sining na si Freddie Aguilar sa edad na pitumpu't dalawa, isang paggunita sa buhay, musika at legasiya ng Filipino folk legend. Isang malungkot na balita ang bumungad sa sambayanang Pilipino ngayong Martes, Mayo twenty-seven, dalawang libo dalawampu't lima, matapos kumpirmahin ang pagpanaw ng isa sa mga pinaka-iconic na personalidad sa industriya ng musikang Pilipino, si Freddie Aguilar. Sa edad na pitumpu't dalawa, namaalam ang batikang singer-songwriter sa Philippine Heart Center. Kinumpirma ito ni Attorney George Briones, tagapagsalita ng Partido Federal ng Pilipinas, P F P, kung saan si Aguilar ay nagsilbi bilang National Executive Vice President. Isang pangalan na ukit sa kasaysayan ng musikang Pilipino, si Ferdinand Pascual Aguilar sa tunay na pangalan, mas kilala bilang Freddie Aguilar, ay ipinanganak noong ikalima ng Pebrero taong isang libo siyam na raan limampu at tatlo. Nakilala siya bilang isang musikero na hindi lamang mahusay tumugtog at kumanta kundi isa ring tagapagsulong ng makabayang kaisipan sa pamamagitan ng kanyang musika. Sa mahabang dekada ng kanyang karera, hindi matatawaran ang ambag niya sa pagtataguyod ng Original Filipino Music, O P M, partikular na ang kanyang pagiging tagapaghatid ng mensaheng makabayan at panlipunan. Tahimik ang detalye ng kanyang pagpanaw. Sa ngayon, wala pang opisyal na detalye na inilabas ukol sa partikular na karamdaman o dahilan ng kanyang pagkamatay. Gayunman, nakumpirma na ang kanyang mga labi ay inilagak sa paraang naaayon sa ritual ng Islam, isang patunay sa kanyang pananampalatayang Muslim na kanyang niyakap sa kanyang huling yugto ng buhay. Ipinagluluksa ng kanyang mga taga-suporta, kapwa-artista at mga taong humanga sa kanyang mga kanta ang kanyang pagpanaw. Isang musikero, isang aktibista, isang tagapagtanggol ng kultura, ito ang mga salitang karaniwang iniuugnay kay Aguilar. Isang kontrobersyal, ngunit matatag na pag-ibig. Sa kanyang pribadong buhay, iniwan ni Aguilar ang kanyang partner na si Jovi Gatula Albao, na mas kilala rin sa kanyang Muslim name na Siti Mariam. Isa sa mga naging kontrobersyal na bahagi ng kanyang personal na kwento, ang relasyon nila ni Mariam, na mas bata sa kanya ng apatnapu't apat na taon. Si Mariam ay dalawampu't walong taong gulang lamang ngayon at ang kanilang pagkakakilala ay naganap noong siya ay menor de edad pa lamang, isang usaping naging laman ng mga balita at diskurso sa social media at tradisyonal na media. Sa kabila ng lahat ng batikos, nanindigan si Aguilar at ang kanyang asawa sa kanilang pagmamahalan at pinatunayan ng tagal ng kanilang pagsasama na ito'y hindi basta-bastang ugnayan. Isang musikal na paglalakbay mula kalsada hanggang pandaigdigang entablado. Nagsimula ang hilig ni Freddie Aguilar sa musika sa murang edad. Sa edad na labing apat, nagsimula na siyang magsulat ng sariling mga kanta. Sa edad na labimpito, natuto siyang tumugtog ng gitara, isang kasangkapan na kalaunay magiging bahagi na ng kanyang pagkatao. Bagamat nag-enroll siya sa kursong Electrical Engineering sa Guzman Institute of Technology, hindi ito kanyang natapos. Pinili niyang talikuran ang kursong iyon upang sundan ang tawag ng kanyang puso, ang musika.
Sa edad na labing walo, nagdesisyon siyang iwan ang kanilang tahanan at ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay bilang isang musikero sa mga lansangan at bar sa Maynila. Isa siya sa mga unang tumugtog sa mga folk club na naglunsad ng alternatibong musika sa Pilipinas gaya ng Habit House sa Ermita. Sa mga lugar na ito siya nagsimulang magpakilala at palawakin ang kanyang sining. Noong siya'y dalawampung taong gulang, masigasig na siyang nagtanghal sa mga lokal na bar na naging daan para sa kanyang pagsikat. Ang kanta ng buong henerasyon, Anak. Taong isang libo siyam na raan pitumpu't walo nang isalin ni Aguilar ang kanyang orihinal na komposisyon na Anak sa kauna-unahang Metro Manila Popular Music Festival o Metropop. Bagamat hindi ito nagwagi bilang pangunahing premyo, ang kantang Anak ay agad na sumikat at umani ng tagumpay hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ang Anak ay isang emosyonal na kanta na isinulat ni Aguilar bilang anyo ng paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang sa mga pagkukulang at pagsuway na kanyang nagawa noong siya ay kabataan. Tumagos ito sa puso ng maraming tagapakinig dahil sa mensaheng tagos sa damdamin at relatable para sa mga Pilipino. Isang anak na nagsisisi, isang magulang na nasaktan, at isang pamilya na nasira ngunit umaasang muling mabuo. Ang tagumpay ng kantang ito ay hindi matatawaran, na i-translate ang Anak sa dalawamput pitong iba't ibang wika at naitala sa limampu't anim na bansa sa buong mundo. Tinayang may higit sa tatlumpung milyong kopya ang naibenta nito na ginagawang isa sa mga pinakamabentang kantang Pilipino sa kasaysayan, isang pambihirang karangalan para sa isang Pilipinong musikero na nagsimula lamang sa maliit na entablado ng Ermita. Tinig ng Bayan. Ang paninindigan ni Aguilar, hindi lamang tungkol sa pag-ibig at pamilya, ang mga kanta ni Freddie Aguilar. Isa siya sa mga nangungunang tinig ng protesta noong panahon ng martial law at post-EDSA. Ang kanyang mga awitin tulad ng Bayan Ko at Magdalena ay may temang panlipunan at tumutuligsa sa katiwalian, karahasan at kawalang katarungan sa lipunan. Hindi siya natakot na gamitin ang kanyang musika upang iparating ang hinaing ng mga naaapi. Sa maraming pagkakataon, ginamit siya bilang simbolo ng progresibong kilusan sa bansa. Gayunman, sa mga huling taon ng kanyang buhay, nakita rin siya bilang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naging kontrobersyal ito para sa ilang taga-subaybay niya, lalo't inaasahan siyang mananatili sa oposisyon. Subalit para kay Aguilar, ang kanyang pagsuporta kay Duterte ay bunga ng paniniwala sa tunay na pagbabago. Inawit pa nga niya sa inauguration ni Duterte ang kantang Para sa Tunay na Pagbabago, isang simbolikong bahagi ng seremonya ng pag-upo ng dating Pangulo. Ang pagtakbo sa Senado at ang pagtanggap sa politika. Maliban sa musika, sumubok din si Aguilar sa larangan ng politika. Naging kandidato siya sa Senado, dala ang panawagan ng reforma sa kultura, edukasyon, at karapatan ng mga lokal na artista. Bagamat hindi siya pinalad na manalo, nanatili ang kanyang presensya bilang tagapagsalita ng mga marginalized na sektor ng lipunan.
Sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas, nagsilbi siyang National Executive Vice President, isang patunay sa kanyang patuloy na pagtulong sa pagtataguyod ng plataporma para sa pagbabago. Sa kabila ng kanyang pagkakakilala bilang rebelde sa sistema noong kanyang kabataan, hindi niya tinanggihan ang posibilidad na maging bahagi ng institusyon upang makapag-ambag sa mas malawak na antas. Isang buhay na ipinaglaban at ipinagdiwang. Sa kabuuan, si Freddie Aguilar ay hindi lamang isang simpleng musikero. Siya ay isang alamat, isang simbolo ng musika, protesta at kultura ng Pilipino. Ang kanyang pagpanaw ay hindi lamang pagkawala ng isang individual, kundi isang bahagi ng ating kasaysayan. Sa bawat salinlahi ng Pilipino na umawit ng Anak, sa bawat rallyistang ginawang himno ang Bayan Ko, at sa bawat kabataang natutong umibig sa gitara dahil sa kanyang mga kanta, buhay si Aguilar. Wala mang mga detalyeng inilabas tungkol sa sanhi ng kanyang pagkamatay, sapat nang maalala ang kanyang mga iniwang alaala at musika bilang inspirasyon sa kasalukuyan at sa mga susunod na henerasyon. Isang paalam na may pasasalamat. Ngayong nakahimlay na siya, inihahanda ang kanyang libing batay sa kanyang paniniwalang Islam, isang anyo ng respeto sa kanyang bagong pananampalataya. Hindi lahat ay alam ang pagbabagong espiritual na ito ni Aguilar, ngunit ito'y bahagi ng kanyang panibagong yugto ng buhay. Ang kanyang kapareha, si Siti Mariam, ay nananatiling tahimik ngunit matatag sa panahon ng pagluluksa. Ang pamamaalam kay Freddie Aguilar ay hindi wakas, kundi isang pagpapatuloy ng musika, ng paninindigan at ng pagmamahal sa bayan. Minsang sinabi niya, ang musika ay tinig ng puso ng mamamayan. At habang may Pilipinong patuloy na umaawit, patuloy ding mabubuhay ang diwa ni Freddie Aguilar.